Hey guys! Ayan, shoutout sa inyo lahat dyan. So, for today's video, meron lang ako sa inyong i-share kung paano simple exercise na nakakatulong sa ating katawan, syempre dito sa ating muscles. Simple <laughs> lang ito, guys, simple. So, dalawa ang magiging benefits ng aking exercise. One is syempre para dito sa aking muscle, at saka para syempre maalis yung laylay. At syempre, dito sa aking beneficiary, maganda rin ang benefit sa kanya kasi marirelax yung kanyang mga tuhod at saka itong legs niya. So, ganito lang yan, guys. Napakasimple. At ang kailangan talaga dito ay teamwork. So, ayan. Kami dalawa ni Mimi lagi always teamwork. Kaya ito yung aking simple exercise na ipapakita sa inyo na makakatulong sa inyong bicep. So, ito, umpisa na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Continuous nyo lang up to 30. Yan. Makakatulong to sa inyo. Ito, nag-enjoy siya. Masakit na yung aking braso. Ayan, o, diba? Ayan. <laughs> Yan, share ko lang sa inyo itong aking simple exercise para sa aking braso, sa aking biceps. So, ayan. Ayan. So, ayan. Ulitin nyo lang yun, guys, at saka dito, pagkatapos naman dito sa kanan, sa kaliwa naman. So, ayan, share ko lang sa inyo yung simple tips para sa inyong biceps. Okay, bye! Thank you!